Sir, dito na ba tayo?
Dito na tayo.
Ay, sir.
Hunyo diyes, dos mil dose nang kami ay makarating ng Canas Maluso sa isla ng Basilan para saksihan ang isang mahalagang misyon ng Philippine Army. Ang pakay ng tropa ay ang Barangay Kabkaban Sumisip, kung saan gaganapin sa kinabukasan ng isang civic action o lingap mamamayan na sinuportahan ng iba't ibang sangay ng pamahalaan at mga pribadong sektor. Ang misyon ay ang paglalapat ng agarang lunas dental at medical sa mga mamamayang lubhang nangangailangan. Ito ay pinamagatang pagkakaisa tungo sa kapayapaan. Ayon sa mga kinaukulan, ito ay magsisilbing daan upang mailapit ang pamahalaan sa puso ng mga mamamayan, mabuo ang tiwala at makuha ng mga tagapagpatupad ng batas ang kooperasyon ng mamamayan sa pagsugpo sa kriminalidad. Ito ang adhikain ng I P S P o Internal Peace and Security Plan ng gobyerno sa Basilan. Mula Isabela hanggang Canas ay mahigit kumulang dalawang oras na biyahe at ang kalsada ay lubhang malubak. Ang misyon ay pinasimunuan ni First Lieutenant Ariel T. Matic, ang commander ng thirteenth Company, sa pamatnugot ng nakatataas na si Lieutenant Colonel Moises Naive, ang batalyon commander ng fourth Special Forces Battalion. Ang mga pangunahing tumulong ay ang Provincial Health Office ng Basilan sa pangunguna ni Doktora Roda Delgado Principe. Ang P C S O na nagbigay ng mga gamot, ang gobyerno lokal ng Sumisip sa pangunguna ni Mayor Gulam S. Saliman Hataman at ng barangay captain na si Rakib A. Anjala.
Yung activity na to is uh, pinagtulong-tulungan ng mga uh, galing sa P C S O, Zamboanga, and then galing sa Provincial Health Office ng Isabela, Municipal Health Office ng Maluso, and then Municipal Health Office ng, ng Lamitan. At the same time, mayroon ding tulong from, from Mayor ng Sumisip, Boy Hataman.
So yung start, registration, and then um, weigh-in sa mga bata, tapos yung mga buntis, and then meron din kaming uh, consultation, medical, dental, and tuli. And andyan din yung mga gamot na pinrovide ng P C S O.
Nagpartisipa rin ang mga Amerikanong sundalo mula sa Joint Task Force Basilan na pinamumunuan ni Captain Chang, si Doktora Jarmila Vallejo na nagmula sa Municipal Health Office ng Maluso, si Doktor Alfonso Bravo na galing pa sa Provincial Hospital ng Lamitan, at para sa dental si Doktor Salidin Manar mula sa Lamitan District Hospital. At ngayon, sa unang pagkakataon, ang matataas na opisyal ng Moro National Liberation Front o M N L F ay sumali na bilang kabalikat ng gobyerno sa pagtataguyod ng I P S P sa naturang isla. Sila ay pinamumunuan ng M N L F General na si Abdulbaki Tapsi, lalong kilala sa tawag na Jungle Fox. Ang kanilang pangunahing gampanin ay pagtiyak ng kapayapaan at seguridad sa dako ng misyon.
Inshallah, hindi ang mga kamu ang kalagihan, ang problema, yari ra in barangay nato kalasahan, iban labi luwa, yari in mayor nato, sabab siya ini nagdihil kato tano sampol, sinamuin hangan sin peace.
Ayon kay Mayor Hataman, ang ganitong civic action ay katangi-tangi at malaking tulong para sa mga kapuspalad. Sinabi rin niya na itong pagkakaisa ng M N L F at A F P ay magdudulot ng tuloy-tuloy na kapayapaan sa naturang lugar.
Ah, salamat. Ah, alam mo, pag-usapan tungkol sa impact, malaking impact ito at saka first time ito narinig ko sa pag-upo ko na ang M N, ang joint M N L F pati A F P nagkaroon ng joint forces sa, sa, ah, activities na ito. Pero sa tingin ko tuloy-tuloy na ito ang katahimikan at kapayapaan dito sa Cabcaban as well as whole, as a whole of Sumisip.
In Albarca, the last time we are in Albarca last week. So we have a very successful mission in Albarca with the M N L F. So I, I have a thumb up with the M N L F. So again, now with us, working with the M N L F, thirteen Company, and me, P C S O, and you, the ZamboTimes Online.
Sa larangan ng kalusugan, ayon kay Doktora Principe, ang mga pasyente na nabigyan ng panimulang lunas ay kailangan pa rin magkaroon ng kung tawagin ay follow-ups. Ngunit dahil sa kakulangan ng mga health workers, lalong-lalo na ng mga doktor, nahihirapan silang ito ay tugunan.
Matagal na na nag-iimbita ako ng mga doktor, lalong-lalo na sa Basilan. Pero ilan lang ang tumugon, tulad ni Doctor Bravo, Doctor Jarmila, Doctor Sherwin Abubakar. So, kailangan may mga additional um, doktor pa sana. Sana lahat ng munisipyo natin, ah, si Doctor Vicente Yu pala ng Lamitan, no? Kailangan may mga additional doctors tayo to fill in the um, items of other municipalities. Kasi ilan lang mga munisipyong may mga doktor. Tulad ko, ang item ko or position ko is purely supervisory. Pero I go beyond that, no? Kasi um, ako mismo ang nag, nagche-check up sa mga mga tauhan, tao natin, taong Basilan, kasi ilan lang nga kami.
Ito ang katapusang bilang ng mga benepisyaryo. Sa bunot ng ngipin ay fifty-eight, sa medical check-up ay two hundred fifty-one, sa immunization ay six, sa tuli ay twenty-six, at three hundred thirty-three ang tumanggap ng medisina. Maayos na nagtapos ang MedCap Civic Action. May umuwi ng Isabela, Maluso at Lamitan, hatid ng mga military truck at may kasama pang dalawang tangke de gera. Para sa Balitang Pilipino ng ZamboTimes dot com, Risa Lakbao nag-uulat.